Hello at welcome back sa aking channel, Vic Sotto, GAME na GAME na sumayaw sa kaarawan ng apo. Sa kamakailang video ni Pauleen Luna, ibinahagi niya ang unang kaarawan ng anak ni Danica na si John Luke, ang pinakabagong miyembro ng pamilya Sotto Pingris. Ang masayang okasyon ay nagbigay diin sa espesyal na sandali kasama ang asawa ni Pauleen na si Vic Sotto na nagbigay kulay sa pagdiriwang. Sa isang video ay nagpakita ng kasiyahan si Vic Sotto habang nakikilahok sa Bring Me Game. Ayon kay Pauleen, nagpahanap ang host ng mga tatay na marunong sumayaw at kumanta. Ang masigla at masayang sayaw ni Vic ay tiyak na nagdulot ng tawanan at ligaya sa pagdiriwang. Isang kakaibang sandali ng saya para sa pamilyang Sotto Pingris na mas pinadama sa kanilang mga taga-subaybay. Bago niyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
John Root. Please give them a round of applause and don't forget to wave to our birthday boy, our little prince himself for today. All right, we'd like to ask. Hanggang chorus lang po, chorus lang. A round of applause! A round of applause, please! You guys can join them, you guys can join. Hanggang chorus lang po, chorus lang. All right, congratulations!